So mga idol, good morning. Kumusta po kayong lahat dyan? So balik trabaho na naman po tayo. So ang punta natin ngayon mga idol ay magde-deliver kami ngayon sa Manila, sa Pasay, sa may World Trade Center ng Pasay. Magde-deliver kami ng mga electronics. So mayroon kasing itong buwan na ito mga idol ay magkaroon ng event na musical para sa mga ano, electronics. Deliver kami ngayon mga idol. Samahan nyo kami mga idol. Kumusta kayong lahat dyan mga kaibigan natin dyan? Ingat kayo palagi. Yung mga kaibigan natin mga OFW, saludo saludo po ako sa mga kasipagan nyo mga idol. Yung mga kaibigan natin dyan nasa malayo sa kanilang mga pamilya para maghanap buhay. Ingat po kayo palagi dyan mga idol. God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat din po sa panonood nyo sa mga video ko. At huwag po kayo magsawang manood at mag-like, mag-comments mga idol. So, konti lang yung i-deliver namin ngayon doon mga idol. Siguro mga ano lang, mga 23 boxes lang. Saglit lang yan. Tanghali ay tapos na yan. Malapit lang naman. Sana samahan nyo ako mga idol. Minsan lang yan mga idol, maganap yung mga ganyan. Kasi alam ko taunan lang siguro yan. Sa sunod buwan ay iba naman. So this month mga idol ay para po sa mga electronic events po ngayong buwan na to. Ayun po ay deliver namin doon. So mga idol, nagde-deliver tayo dito sa World Trade Center sa Pasay mga idol. So, kasi ngayon po ay mayroon po ditong musical ano sa mga Music Manila. Ang daming mga stall-stall dito. Dito kami magde-deliver sa dulo. Yon, dito kami magde-deliver mga idol sa may dulo na to.
Ayun, dito, dito. Wala pang tao. Hintay pa namin may-ari. Ayun, tamang antay lang muna ako dito mga idol dahil wala pa yung may-ari ng pagde-deliver namin. Ito yung stall nila, wala pang tao. Pero papunta na lang daw naman dito, kaya antay na lang natin. Tingnan yung may-ari mga idol, kaya yun, hahakutin na namin yung pang-deliver namin dito. Ikakarga namin sa ganyan, oh. Yan. Malayo yung pinarkingan ng sasakyan namin mga idol, oh. Ito, dito kami, oh. Sa may labas. Ayan na po mga idol, ito. Ito na po, na-deliver na po namin dito yung pang-deliver namin. Katatapos lang, ayan yung service natin. So ngayon, uwi na tayo. Ayan, oh. Tapos na tayo mag-deliver, idol. Katatapos lang natin mag-deliver. Uwi na tayo kasi may container pa daw kami bababa ngayon. So, okay.
Pupunta ko pa doon si Carlos. Tap.
Ayun mga idol, yung World Trade Center mga idol, diyan kami nag-deliver. Ayan. Sabi, ang lawak pala niyan doon sa likod. Doon kami pumarking sa likod. Pero saglit lang namin dineliver dahil konti lang naman, saka may dala kaming karatilya. Construction ako. Ayun. World Trade Center, Pasay. Yan, dyan kami galing. Deliver kami dyan, yan oh. Yan yung sinabi ko sa inyo mga idol na may music event dito sa Musical Manila Expo 2024. Yan. Yan, mga ano yan, ang mga electronics sound system.